Hello guys! I miss niyo ako, Ashley G. Sandaniaga. So magbablog ka pala tayo. It's, gusto ko lang po aminin. Papaamin ko sa inyo guys na lahat tungkol tungkol sa kaibigan ko. Kung mapapanood nyo man to, sakit para sa akin, lalo na yung Cheryl na yan. Sana, yung dati yung lagi, yung si Diana, yakap na yakap sa akin tuwing nakikita niya ako. Si Feb, yung, yung unang-unang ano namin, napakabait niya. Lahat ng mga ginagawa sa akin ng mga kaibigan ko dito dati, namimiss ko na, pero ngayon sa iba na napupunta. Sana nga balang araw, gum umano na, bumalik na. Bala kayo.